Oto, ito meron na akong picture no, papakita sa iyo. Ito, ito si Mayor Kalugay. Correct. Ito ko to, diba? di ba? Hindi ko po masyado makita no, po. Hindi bigay si Mommy. Apo. Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor? Birthday pa ni Mayor. Kalugay, boyfriend mo. Sa hindi ko po siya boyfriend. Oy, yes. kailan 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 ang birthday niya? Um, hindi ko pa alam kailan birthday niya. Oh. Oh, ito si Mayor Kalugay, naka-suit ng t-shirt mo, Alice, go. Marami pa yung t-shirt ngayon, more than 20,000 po yan. Ah, binigyan mo siya? Um, baka meron po siya. Ah, binigyan mo siya? More ng than 20,000 pieces po yung t-shirt. Oh, mung, yung magkakatabi kayo, mukhang mahinit ang pagtitinginan ninyong dalawa, yan po yata doon sa Kasalan Bayan po yun. Ah. In-invite lang po ako. Ah, ba't kayo in-invite? mayor mayroon ka ng tarlak siya, mayroon ng pagkasinan. Uh, ah, kasalan mm -hmm. Bayan po, parang ano po yung invitation Kasalan po. Bayan na Suwal o Kasalan Bayan ng Bamban? Kasalan Bayan po ng Suwal yan. Oh, ba't ka na-invita? Uh, ah, kaibigan, magkaibigan po kami. In-invite oh, lang po ako. marami mga mayors na-invita ikaw lang? Ah, may mga ibang politicians po. Hindi ko naman po kakilala. Pero ikaw ang katabi. Ah, uh, siguro dyan po sa upuan, magkatabi po kami. Uh, o, oh, lagi naman yata kayo magkatabi, no? Ah, uh, hindi naman po. O, oh, di ba, meron siya mga ginawang o pinagawang mga ulaklak para sa iyo? Uh, hindi naman po. Uh, hindi, ko po hindi ko po makita eh. Ayan, no? O, oh, ito. O. Oh. O, oh, laki ng bulaklak para sa iyo. Dami, Oh. Sana all. Ah. Uh... Hmm. Tapos, tinanggap mo. O. Oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo. Sige po. Ha? Soli mo rin sa akin ha, para okay. souvenir ko to eh ha. O, oh, ngayon, inaamin mo ba na hindi wala kang relasyon? Ah, uh, hindi, siya... hindi, po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kami yung relasyon po. O oh, sige, gaano ka kalapit kay Mayor Kalugay? Ah, uh, kaibigan ko po. Kaya, kaya nga, kaya ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Coco. Gaano ka kalapit? Ayun yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand. Opo. Okay. Hindi, gano'ng kakalapit? Kakilala po, kaibigan Di po. Ika nga. Marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gano'ng kakalapit kay Mayor Kalugay? Ah, uh... Hindi ko po alam pa paano ano niyo pong pa paano po kayo mag-gauge po na huh? kung kano kalapit. Na nag uh, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Eh, ano? Hindi hindi naman po. Uh, ha, ha, how far is your relationship? Magkaibigan po kami. Magkaibigan lang. So Apo. yung parang normal na kaibigan. Opo, magkaibigan po.